Mga ka-city, nabalik tayo ng ano, East Motorbike. Huwag na ho kayo magtataka dito, lahat branded at saka legit po, galing ng Japan. Uh, hahagurin ho muna natin uh, at saka tayo magtitingin ng paisa-isa. Nga pala mga ka-city, ano to eh, bigla ang pagpunta sa motor. Ibibigay ko po sa inyo yung uh, exact location, tapos yung yung kanilang address at saka po yung kanilang telephone number. Tawag na lang po tayo in case may nagustuhan po tayo dito. Mangyari po kasi ito ay bigla ang pagpunta ko, hindi ho nila napaghandaan. Kaya medyo hindi nila nalagyan ng price mga boss. Pero kung mapapansin nyo, <laughs> lahat po yan branded. Ayan, dito, yung area ito is mga road bike. Yan, lahat yan, road bike, road bike, road bike. May gravel bike, Gios, uh, Pinarello <laughs> mga idol. Mga idol, Pinarello. Ayan no, road bike. Dito kasi talagang legit ang ano, uh, from Bianchi mga boss. Mga ka-city, Bianchi. Ang daming Bianchi, umuulan ng Bianchi. Dito, dito ho kasi legit talaga galing ng Japan. Binibili, binibili nila from Japan, tapos uh, siniship dito, uh, tinatax, tapos yun na nga, medyo binebenta. Kaya medyo <clears throat> may price ng konti. Though hindi naman gano'n kamahal talaga. Uh, kung titingnan yung ano, yung titingnan yung uh, bike mismo, tapos yung kanyang brand at saka yung ano, yung kanyang kondisyon, eh talagang mamangha, mamamangha po tayo. Magandang maganda pa. Trek mga idol, walang wala. Eto mga boss, uh, mountain bike, mountain bike. Kona mga boss. Ayan, Kona lang naman. Kona. Ayan, oh. Ang lupit nitong isang to mga boss. Tsoga yung ano, tsoga yung gulong. Ah, uh, ayan, hindi ko maano yung medyo nasa taas kasi. Ah, uh, yun na nga. Tapos dito mga idol, uh, M T B, mountain bikes, mountain bikes. Ito parang ano ah, parang fixie. Lupit nito mga boss, oh. Kona. Bianchi mga boss, classic. Ito ang hinahanap nyo. Classic na Bianchi mga boss, oh. Naka Shimano na yan. One by mga boss. Hindi ho natin makikita ng ano, ng talagang uh, doon sisikapin ho natin. Ayan mga boss, oh. Mangyari ho kasi. Biglaan yung ating pagpunta. Lupit nito mga idol, oh. Road bike.
Oratech mga boss. Ah, uh, itututok ko na lang po yung ano, yung specs kasi nasa taas. Ayan ang I think makikita nyo naman po yung specs niya. Cervelo mga idol, oh, black road bike. Ah, sa taas mga idol ha, kaya kayo na po bahalang tumingin. Mga ka-city, ah, East Motorbike. Ibibigay ko po sa inyo yung location, tapos yung address, at saka yung telephone number in case. Wow na wow to <laughs> mga idol. Colnago lang naman mga boss, oh. Colnago road bike. Specs niya mga boss. Buti pinayagan tayo mga idol. Tanghali na kasi, break time na nila eh. Colnago mga bossing. Mga ka-city. Ayan, kitang-kitang kita nyo naman yung ano, specs. Call lang sa East Motorbike mga idol, ibibigay ko yung number. Pagdating sa prices mga boss, hindi kasi napaghandaan, hindi nala, <laughs> hindi nila nalagyan ng ano, hindi nila nalagyan ng prices. Ayan. Specs niya, makikita naman. Lahat yan naka Shimano. Colnago mga idol, oh. Legit po yan, galing ng Japan talaga. Kinukuha nila doon. Tapos, dinadala dito mga idol. Uh, prices, yun na nga, ulitin ko lang. Ibibigay ko ho ang, ano, ang address at saka ang price. Pasensya na po mga boss ha. Ito kasi na ano lang, na daan. <laughs> Uh, napunta tayo ng ano, napunta tayo ng Taytay, kaya nakiusap tayo na, na makita natin ito. Intermax mga boss. Carbon Lodi. Ridley mga idol, oh, road bike. Road bike. Ito puro road bike pala mga boss. Ayan, puro road bike yan. Ridley. Pangmalupitan to mga to mga idol. Sa mga nagkukulik ng bike o mahilig sa bike. Ito branded. Lahat naka Shimano.
Unpress mga idol. Ah, carbon Lodi. Yan na nga, kayo na pong bahalang tumingin mga boss ha. Tututukan lang natin, mangyari <laughs> kasi ano, nasa taas. Tapos, ito na nga ang hinahanap nyo. Dito, marami mahilig. Ah, Minibelo mga idol. Naka ano na, naka naka drop bar na mga boss. Laser mga idol. Minibelo, sa mga mahihilig at nagkukulik ng Minibelo dito, marami mga idol. Turn mga boss. Ang ganda nito. Naka-bull bar na, alloy mga idol. Wow, Bruno. Bruno, mga ka-city oh. Minibelo. Ang ganda ng ano, handlebar oh. Ah, ka-city, hindi ko na ma ano, ah, hindi ko na mai-elaborate ang pagdating sa specs ha. Ah, tututukan na lang natin yun na nga. Tapos, pagdating sa prices, call na lang po sa East Motorbike. Ibibigay ko po yung number at saka yung exact location nila. Pasensya na po talaga mga boss. Kasi ano eh, biglaan eh. Biglaan tong pagdaan ko, hindi nga ako nakapagpaalam doon sa may-ari na ano, na mag-vlog <laughs> ako rito. Kaya buti pinayagan po tayo. Ang gagawin, kaya ito nga, ang ginagawa po natin, titingnan na lang ho natin. Tapos kayo na po bahala tumingin doon sa specs niya. <clears throat> Inaalat ho tayo, ang init. Halotech na mga idol. Marami. I think baka mga ka-city, kung okay lang sa inyo, babalik ho tayo dito. Pagka nakasilip tayo ng konting oras, mangyari po kasi pumapasok ako. Bianchi oh. Mga idol oh. Legit. Hindi na po na natin mababike check mga boss ha. Titingnan na lang ho natin. Ang daming Minibelo mga boss doon sa nagkokolik na mga Minibelo, marami dito. Branded. Ah, Bianchi itong brown no. Specs niya.
Acer. Gagali na tayo. Uy, ang ganda nito mga idol. Folding oh. May folding dito. Ang lupit nito. Brompton. Mga ka-city, may Brompton dito. Folding. Tuloy natin mga boss. Eto, folding. Alloy na oh. Halatang halatang alloy. Tapos yung kanyang ano, suspension nasa harap oh. Shimano na rin. Ang lupit nito mga boss. Yung isa, Brompton talaga oh. Bianchi mga boss, folding oh. Ipapakita na, itututok na lang ho natin pagdating sa specs mga boss. Mangyari kasi uh, magtatagal tayo pagka binike check natin to isa-isa. Or ang option natin, pagka okay lang dun sa may-ari, magpapaalam tayo at babalik tayo rito. Para may ma, ano talaga tayo na. Mga ilan man lang na mababike check na, eh, mababike check natin. Mga boss oh. Ang lupit nito, may ano, may carrier sa harap oh. Classic to mga idol. Belleville. Modifax mga idol oh. Mountain bike. Inuulit ko lang mga boss ha, ibibigay ko sa inyo yung number ng East Motobike. Tapos call na lang po pagdating sa price. Colnago mga idol. Uy, matindi ito. Ay, ito may price. Kaya lang hindi tayo updated <laughs> sa price. Baka thirty-one K, uh, forty-two by fifty-two. Colnago. Buti mayroon itong isang to. Ayan oh. Ito yun oh. Yan po yung specs niya. Itong Colnago. Tapos yung katabi niya, ah, uh, Menebelo din, mas naka ano na, naka drop bar na oh. Shimano na rin. Gios. Mga idol oh. Eto may ano. Ah, uh, hindi ako sure dun sa price mga idol ha. Nakala lumang ano kasi twenty-two K Gios. Naka drop bar Shimano. Oh. Tapos turn mga idol, naka-bull bar na. Maraming ano, maraming Menebelo. Notch. Ito oh. Medyo matag nakalimot tayo pagdating. Matagal ho kasi tayong hindi nakapag-vlog. eight point five K mga boss. Menebelo.
Pasensya na po mga idol ha, hindi lahat may price. Gawa nung biglaan yung ating pagpunta, hindi nila napaghandaan. Buti nga inallowed ako. <laughs> De, dahon mga boss. Ayan, kita nyo naman. Ito is ten point five K yata. Ah, hindi ako sure mga boss ha. Call na lang sa ano, call sa number ng East Motobike mga idol. Ito, road. Aloy na aloy, halata oh. Ganda nito. Alloy oh. Specs niya. Naka-Tektro mga idol. Pidget mga boss oh. Bianchi ulit. Road bike, Schwinn mga boss. Nakasora. Alloy ito oh. Yan na nga mga boss. Uh, call na lang sa number ng East Motobike. Ibibigay po natin sa inyo yung exact location. Nakasram. Alloy ito mga idol. Schwinn. Tapos yung katabi niya is Cannondale. Road bike. Alloy mga boss. San Marco yung kanyang ano saddle. Tapos Shimano na. Cannondale din yung katabi. Uh, road bike din. Naka Shimano na yung kanyang R D at saka F D brakes. Shimano na rin. Eto, Trek mga idol. Trek uh, road bike. Mga idol ha, alam nyo na. Uh, tawag na lang sa number ng East Motobike. Location, ibibigay po natin. Cannondale mga idol, road bike. Trek road bike, alloy. Pasensya na mga boss ha. Hindi natin mababike check isa-isa. Napakarami ho nito. Dadaan, babalikan ho natin. As uh, sa ngayon, uh, doon sa may mga makakapanood na may gusto doon sa, in case, uh, halimbawa nakita nyo at gusto nyo yung bike, uh, call ka na lang sa number ng East Motobike. Pagdating specialized mga idol, oh, road bike. Ayan mga boss, specs niya, Halotech na, oh.
Giant yung katabi, road bike din mga boss. Yan na nga, pagdating sa price mga boss, ah, call na lang sa uh, number ng East Motobike dahil medyo wala akong prices ito dahil biglaan ho yung ating pagpunta. Pasensya na po. Giant road bike. Shimano na lahat. Size medium. Giant din yung katabi. Ah, road bike din. Ganda. Specs niya. Ayan mga idol, halotech na. Giant din mga boss. Road bike din. Naka Shimano na. Marushi. Ox. Ito. Sa mahihilig sa uh, classic Raleigh mga idol. Mga boss. Ayan, no. Sipatin nyo na lang po ang specs. Sa pricing po, tawag na lang sa number ng East Motobike mga idol. Marami ho dito, kung napapansin nyo, mayroon pa ho sa baba. At mayroon din ho dito. Dito nga pala, maraming rim. In case uh, ang kailangan nyo lang ay rim, dito maraming rim mga boss. Gios, Gios. Yan na nga, mga idol. Ah, ito sa taas, oh. Marami pa sa taas. Legit po ito mga boss, ha. Ah, Japan. Japan surplus tapos mga branded. Hindi lang basta surplus na bike. Ito, Louis Garno. Minibelo. Naka-drop bar na. Bianchi. Iikutan lang ho natin mga boss, tapos babalik po tayo rito. Mayroon silang mga ano, kung rim lang ang kailangan nyo, marami po silang rim dito. Ito, oh. Mga legit po yan, galing ng Japan talaga ng mga rim. Pagdating sa price, call na lang po sa number ng East Motobike. Dahil hindi tayo, ano, hindi tayo. Lupit na ito mga idol, oh. Ito is twelve K. Giant to, classic. Ano kay tawag? Kalimutan ko na. Matagal na po tayo hindi nakakapag-vlog ng bike. Raleigh. Ayan, classic mga boss. Bruno. Bruno, ito specs niya mga idol. Madilim ho, medyo hindi natin ano. Hindi tayo nakapag-prepare.
Pagbalik ko natin, magdadala tayo ng Bruno din mga boss, oh. Nga pala, may mga parts din dito ng motor. Ilaw. Nangako kasi ako kay Boss Chris noon na ano, uh, ito mga pintuan ng truck. Ayan, lahat. Basta galing ng Japan na sasakyan, mga parts ng sasakyan, mayroon sila. Ito, eh. Ito mga ilaw. Uy, meron pa rito. Pidgeot mga boss, ito bago pa. Nakabalot pa yung kanyang ano, hawakan. Minibelo. Inuulit ko mga idol. Pagdating sa price, ah, price. Call na lang po sa number ng East Motobike. Gawa ng hindi tayo naka prepare na pumunta. Dadaanan lang ho kasi natin. Hindi sila nakapag-prepare. Walang prices. Hindi lang nalagyan ng prices mga boss. At yun na nga mga idol, kung ikaw ay ngayon lang nakabisita or nag-click sa aking channel, maraming maraming salamat po. At sana po huwag kakalimutan mag-like, comment at higit po sa lahat. Mga ka-City, please subscribe and i-click na rin po natin ang ating notification bell para updated po tayo sa ating mga bagong uploads. Thank you mga City. Para na rin ho tayong nasa Japan dito. Malaking surplus sa po ito dito sa Taytay, San Isidro. Ah, I think San Isidro. Ibibigay ko ho ang exact address dito. Nga pala, doon sa mga naghahanap ng parts ng sasakyan, hindi lang ho bike dito meron. Ayan, mga parts ng mga sasakyan. Kailangan nyo lang ho tumawag sa ano, number nila para malaman. Ito, may mga salamin pa rito. Ayan. Marami ho dito. Makakabuo kayo ng sasakyan dito. Ayan. Ayan mga idol. Mayroon pa ho sa baba. Baba tayo. Nga po pala mga boss, ayun na, inuulit ko. Uh, call na lang sa number ng East Motobike. Ibibigay ko sa inyo yung location, yung address at saka yung number nila. In case may nagustuhan kayo, uh, call ka agad kay Boss Chris. Uh, madali naman kausap yun.